Yan, nandito ako sa school ng Taipei Municipal Zhonglun High School. Yan, ang school ng high school dito sa may lugar ko. Building. Yan. Malapit lang kami dito sa 101. Ikot-ikot muna ako. Yung dating Living Mall, ano na, binago na. Binakbak na yung ano, kabilang building. <clears throat> Ayan. Ano, ginagawa na ngayon. Laging binibilhan ng mga magagandang klase ng mga shoes. Uy, ang ganda ng bulaklak. <clears throat> Gusto ko makuha yung mga bulaklak yan. Ganda, oh. Ayan. Ayan, punta ko dito. Ang dami nakapark na sasakyan. <clears throat> Ayan, yung 101. Tuwing New Year's, pupunta kami rito para panoorin yung ano. Ayan. Ayan. Ikot lang ako. Ayan. Ayan, dito kami umiikot minsan. <clears throat> Ayan. Ito ang mga nasa paligid. <clears throat> Kung saan ako. Oh, ano na pala to? Pakbak na. Wala na magandang ano. Ito yung natitira pang building ng Living Mall. Malapit na rin mawasak to. Na kaya maging itsura ng kapalit nito. Baka wala na ako dito sa Taiwan pag natapos yan. Ayan. Ito ang paligid ngayon dito. <clears throat> Ikot-ikot muna ako bago ako uwi. <clears throat> Dito. Yan, mga halaman. Ito meron ako sa bahay. Yan na lang natira. Yan. Sorry na. Ito yung sinasabi lang, five fingers, seven fingers. Yan, mga halaman, mga bulaklak. Yan. <clears throat> 34. <coughs> Umaaraw, umuulan dito sa Taipei. Andito ako sa Nanjing. Section 5, Nanjing East Road. Yan, dyan kami minsan kumakain. Ay, yung dulo ng ano, 101. Maliit lang naman ang ano, Taiwan. Ayan. Mga paligid. Okay. Uwi na ako. <clears throat> Ayan, oh. Pauwi na. Okay. Ito yung mga bike. Yung mga gustong mag-bike na mamamasyal. Ano lang dito. May kuhanan ng ano para makagamit ka ng bike. Yan. Yan, oh, hindi mo makukuha yung bike pag hindi ka magbayad ng renta. <laughs> Grabe yan dito.
Ganyan dito sa ano. Yan, parang ano. Okay, go home na. Uwi na. Okay. Stop.